Nagpapainom din ba kayo ng alaga ninyong baka? Ayan. Good afternoon, everyone. Samahan niyo akong painumin ang ating inahing baka. Ayan, una nating papainumin ang ating inahing baka. Ayan. Pakaalis natin sa kanyang gakudan. Ayan. Alam niya na kung saan siya pupunta. Doon sa, yan, parang ilog siya na kung saan dyan talaga sila umiinom every time na ganyan hapon na. Ayan nga pala. Yan yung ating inahin, buntis siya ngayon. Ayan, nakakatulong din talaga sa mga alaga natin kapag pinapainom natin siya ng tubig upang maibsan ang uhaw nila sa maghapon. Kasi sa maghapon kain nila, syempre nauuhaw din naman yan kahit ba sabihin natin hayop sila. Ano? So ayan, nakakatulong din yun sa metabolism. Nang sa ganun, ganahan silang kumain sa susunod na araw. Kaya nga pala yan ang technique namin para halimbawa yung baka natin ay medyo payat. Yan, regular namin siyang pinapainom at binibigyan ng asin para medyo tumakaw naman siya or dumami yung kain ng ating alaga. So ayan yun naman pala yung ating anak ng ating inahin, ayan. Regular din siyang umiinom dyan sa ilog na yan. Irrigation pala what I mean. Same sila. Dalawa lang ang alaga namin baka, yung inahin at yung anak niya. At yan, regular naming pinapainom yung dalawa para makatulong din siya upang lumakas-lakas yung kain nila ng mga damo. Especially dyan sa aming pagalaan, medyo konti talaga yung damo, kaya talagang tiyagaan ang pag-aalaga ng hayop. O, nang sa ganun, upang kahit papaano may tubuin tayo. Ano? Kasi ang talagang pagod lang naman dyan ay yung paggugubo-gubo. And then kapag tumaas ang value niyan, ayan, kapag lumaki, di tataas ang value niyan. So ayan, yun ba yun, bali yung tubo natin. Maganda din talagang investment ang hayop kasi hindi bumababa ang value niyan. Instead, tumataas ang value sa mga alagang hayop. Unlike kung saan mo i-invest yung pera mo, much better na dyan na lang sa hayop. Nang sa ganon, makikita mo talaga na nag-i-improve ba yung investment mo. So, kaya yun na yung naisip namin na investment since na hindi na tayo pabata. So, ayan nga pala. Ang dami nating naikwento. Ano, ayan. Yan, nakatapos na nga palang uminom yung ating alagang baka, yung ating, ano na lang yan, yung anak ng ating inahin. So, ayan, ililipat naman natin siya ng pwesto nang sa ganun makasabsab sila. Ayan.